Magandang umaga po. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa ibayong dagat, magandang araw po. Araw po ngayon ng linggo. At kamusta naman po kayo? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan mga parekoy. Good morning, good morning. Tayo magkape na. Yung gising, magkape. Yung tulog, matulog muna po. At kamusta naman ang inyong pagtulog ngayong gabi? Umaga na. Masarap pagkape po pag madaling araw. Lalo pag may pandesal. Good morning, good morning. Sa mainit na kape, pag sinasawsaw yung tinapay na pandesal, masarap. Good morning, good morning. Kamusta po kayo? Ang ating kuwan ngayon, kape po ngayong umaga. Masarap. Kamusta po kayo? At maya-maya rin po ako ay uwi. Puntang Cavite. Good morning po, good morning. Kape po tayo, mga gising ay magkape. Pag yung natutulog po ay matulog muna para maganda yung isip. Mamaya at nagluluto ng ating mga nanay dyan. Yung may nanay pa, kagaya ko, walang nanay. Eh, hindi na ako magluto po. Luto na yung kaldero ko eh. Kaya ako binansagan na kaldero, lagi na sa kusina, laman ay kain ng kain. Good morning po sa inyo. Maraming salamat. Next video po.